Aries, huwag hayaang bulag ka sa maling pag-ibig. Kapag pinilit ang mali, Kap 8 Paitan ang magiging bunga. Piliin ang tama para sa kinabukasan. Para sa 2-digit number ay number 6 at number 15. Para sa 3-digit number ay number 1, number 4, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 25, number 12, number 20, number 27, number 34, at number 48. Taurus. Ang maling relasyon ay magdadala lamang ng sakit at pagsisisi. Ang tunay na pag-ibig ay hindi kailanman magpaparamdam ng takot o panghihinayang. Para sa 2-digit number ay number 7 at number 18. Para sa 3-digit number ay number 2, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 11, number 21, number 28, number 39, at number 40. Gemini. Kapag mali ang piniling mahalin, darating ang kap-8 paitang kabayaran. Matuto nang umiwas at piliin ang pag-ibig na totoo. Para sa 2-digit number ay number 9 at number 14. Para sa 3-digit number ay number 0, number 3, at number 6. Para sa 6-number lotto ay number 31, number 15, number 20, number 29, number 33, at number 40. Cancer. Ang maling pag-ibig ay parang lason, unti-unting sisira sa iyo. Kapag nagpakabihag ka rito, mapait na kapalaran ang sasalubong sa hinaharap. Para sa 2-digit number ay number 8 at number 16. Para sa 3-digit number ay number 1, number 2, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 24, number 9, number 19, number 25, number 36, at number 13. Leo, huwag mong hayaang ang maling tao ang magdikta ng iyong kapalaran. Ang maling pag-ibig ay magdadala ng luha at pait, hindi ng ligaya.
Para sa 2-digit number ay number 5 at number 13. Para sa 3-digit number ay number 2, number 4, at number 7. Para sa 6-number Lotto ay number 7, number 14, number 22, number 26, number 32, at number 45. Virgo, ang pagkapit sa maling tao ay pagkapit sa hinaharap na puno ng sakit. Umiwas bago maging huli ang lahat. Para sa 2-digit number ay number 6 at number 12. Para sa 3-digit number ay number 3, number 5, at number 8. Para sa 6-number Lotto ay number 23, number 10, number 31, number 28, number 35, at number 49. Libra, minsan ang puso ay nadadala sa maling pag-ibig, ngunit kapag hindi ito iniwasan, magiging kapalit ang mapait na aral ng kapalaran. Para sa 2-digit number ay number 7 at number 19. Para sa 3-digit number ay number 0, number 6, at number 9. Para sa 6-number Lotto ay number 36, number 12, number 20, number 27, number 8, at number 42. Scorpio, ang maling pag-ibig ay nagdadala ng mga sugat na mahirap gamutin. Kapag pinilit, kapighatian ang kapalit. Piliin ang tamang landas ng puso. Para sa 2-digit number ay number 8 at number 14. Para sa 3-digit number ay number 1, number 4, at number 9. Para sa 6-number Lotto ay number 5, number 11, number 19, number 24, number 33, at number 40. Sagittarius, kung pipiliin mo ang maling pag-ibig, ang hinaharap ay mababalot ng lungkot at pait. Ang tunay na kalayaan ay nasa paglayo sa mali. Para sa 2-digit number ay number 6 at number 15. Para sa 3-digit number ay number 2, number 3, at number 7. Para sa 6-number Lotto ay number 40, number 13, number 22, number 29, number 36, at number 17.
Capricorn. Ang maling relasyon ay parang bitag, nakakulong ka sa sakit at hirap. Kapag hindi iniwasan, kapalaran mo'y magiging mapait. Para sa two-digit number ay number 9 at number 17. Para sa three-digit number ay number 3, number 6, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 20, number 5, number 21, number 28, number 34, at number 44. Aquarius. Kapag pinilit ang maling tao, ang kabayaran ay luha at kabiguan. Umiwas at piliin ang pagmamahal na totoo at wasto. Para sa two-digit number ay number 7 at number 11. Para sa three-digit number ay number 1, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 26, number 2, number 20, number 27, number 35, at number 42. Pisces. Ang maling pag-ibig ay huwag papasukin, dahil ang hinaharap ay mapapait na alaala lamang. Ang tamang pag-ibig ang magdadala ng ligaya. Para sa two-digit number ay number 5 at number 18. Para sa three-digit number ay number 0, number 2, at number 6. Para sa 6-number lotto ay number 13, number 14, number 25, number 30, number 8, at number 40.